I'm sorry, Luana. Si Prudence muli ang kausap niya sa telepono. Alam ko kasing hindi ka sasama sa amin kapag nalaman mo kasama natin si Aaron. So pinagkaisahan ninyo ako ni Mike, sumbat niya sa kaibigan. Actually, pinagkaisahan ka naming tatlo. Natigilan siya sa sinabing iyon ni Prudence. Si Aaron talaga ang may idea noong dinner kagabi. Nahihiya lang si Mike kaya pumasag siya sa gustong mangyari ng kaibigan niya. Hindi pala totoo ang anniversary ninyo ni Mike kagabi. Totoo yun. Ginamit siya ni Aaron para makasama ka namin. Kunwari bumulong pa si Prudence. Hindi mo ba alam? Matagal ka ng type ng lalaking yun. Pwede ba, Prudence? Ramdam na ramdam niya ang biglang pagbilis ng tibok ng puso niya. May girlfriend ang lalaki ngayon. Girlfriend? Nagulat si Prudence. Hindi ko yata alam yun ah. Ngayon alam mo na, huwag mo muli akong irereto sa lalaking yun. Sinabi mo eh, natatawang wika ni Prudence. Kinagabihan ng araw na iyon, bisita nila ang sopistikadang si Nicole Villarama at sa malaking pagkadismaya ni Luana, kasama nito ang nobyong si Aaron Lacson. Pakiramdam ni Luana, isa siyang outsider nang sama-sama silang dumulog sa dinner table para maghapunan. Kapartner ng kanyang ate Minerva ang bago nitong boyfriend, si Robert Llanes, na tulad nito ay isa ring ramp model. Hindi niya alam kung paano niya napagtiisan ang sumunod na oras. Parang may kung anong bumubundol sa puso niya tuwing masusulyapan ang paglalambing na ginagawa ni Nicole sa katabing si Aaron Lacson. Pinipilit ngunit hindi niya maiwasang tingnan na sinasadya yata ni Nicole na body contact sa binata. Nang hindi makatagal, kaagad siyang nagpaalam sa mga ito. Ngunit bago siya lumayo, nasulyapan pa muna niya ang matamang pagmamasid sa kanya ni Aaron. Nagsisikip ang dibdib na nagkulong siya sa sariling silid. Doon ay pinalaya niya ang kanina pa tinitimping luha ng pagkainis. Ngayon aaminin na niya sa sariling nagseselos ang dahilan ng nararamdamang galit kay Nicole Villarama. Nagseselos siya dahil, dahil umiibig siya kay Aaron Lacson. Lalong napaiyak si Luana sa realisasyong natuklasan ng puso. Gusto na talaga niyang magalit sa sarili. Bakit si Aaron pa ang natutunan niyang ibigin? Bakit kailangan magkita pa silang muli ng lalaking yun? Nakagat niya ang pangibang labi sa isiping magkakaroon man ng katuparan ng pag-ibig niya sa lalaki. Natitiyak niyang walang kahahantungan ang pag-ibig na yun. Hindi na siya nababagay pa sa tulad ni Aaron Lacson. Alam niyang hindi ang klase ni Aaron ang makakatanggap sa isang babaeng tulad niya. Babaeng may anak pero walang asawa. Luana, may bisita ka. Si Aling Luming nakatayo sa tabi ng sliding door. Sino raw ho? Hindi inaalis ni Luana ang pagkakatutok ng mata sa binabasang pocketbook. Si Engineer Aaron Lacson. Muntik nang mabitawan ni Luana ang tangang libro. Napabangon sa hinihigaan. Sabihin ninyong wala si Ate Minerva. Bumalik na lang kamo sa ibang araw.
Bahagyang nagtaka ang matanda sa sinabi niya, tumalikod na rin ito. Muling pumasok sa loob ng bahay. Muli ring ibinalik ni Luana ang pagkakahiga sa lounging chair na nasa tabi ng swimming pool. Binuklat ang librong binabasa. Bumuntong hininga ng tuluyang mawala ang konsentrasyon. Anong ginagawa ng lalaking yun dito? Tanong ng isip niya. Luana, hindi raw aalis si Mister Lacson hanggang hindi ka nakakausap. Nakatayo muli si Aling Luming sa harapan niya. Sinabi ba ninyo ang ipinasasabi ko sa kanya? Nakakunot noong tanong niya. Oo, pero gusto ka raw niyang makausap. At ano ang dapat nilang pag-usapan ng lalaking yun? Why won't you talk to me, Luana? Si Aaron bigla na lang sumulpot sa likuran ni Aling Luming. Kaagad napabalikwas ng bangon si Luana mula sa lounging chair. Mabilis na hinamblot ang roba at dali-daling isinuot iyon sa katawan. Ngunit bago pa niya nagawa iyon, mabilis na rin nailakbay ni Aaron ang mga mata sa katawan niyang nasusuotan lang ng one-piece bathing suit. Namumula ang pisnging nag-angat siya ng tingin sa nangingiting binata. Hindi niya akalaing sumunod ito sa mayordoma nila sa likod bahay. Iwan niyo na ho kami, Aling Luming. Napapahiyang sinulyapan niya ang nagmamasid na matanda. Walang kibong lumayo iyon. Wala ang ate Minerva. Umalis siya kasama si Nicole. Bumalik ka lang sa ibang araw. Walang kangiti-ngiting wika sa lalaki. Parang walang malukip-kip ang binata. Nasa labi ang sinusupil ng ngiti. Ikaw ang dinadalaw ko, hindi ang ate mo. Saglit ang pagkakatigalgal niya. May sakit lang ang dinadalaw. Pagsupla niya dito. Tumalikod siya ngunit maagap ang kamay ng braso. Mahigpit siyang hinawakan nito. Ano ba, Aaron? Bitawan mo ang kamay ko. Tinangka niyang bawiin ang kamay. Lalong humigpit ang hawak doon ng binata. Be careful, Luana. Nauubos na ang pasensya ko. Matigas na ang anyo ni Aaron. Really? Nakakainsultong ngumiti siya. Nauubos na ang pasensya ng Mister Aaron Lacson. Ipinawewang niya ang libreng kamay. Hayan ang hirap sa'yo. Sobrang taas ng tingin mo sa sarili mo. Don't talk to me like that. Paasik na salita ng binata. Bakit? Dahil ba sa totoo ang sinasabi ko? Hindi yun sinagot ng lalaki. Salipay, magbihis ka, may pupuntahan tayo. Dominanteng pag-uutos nito. Tinapunan tingin ng katawan niyang nababalutan lang ng roba. Nainsulto siya sinabi niya ng binata. Sino ka para utusan ako? Ubod lakas na itinulak niya ang dibdib ng lalaki. Binaklas ang kamay mula sa pagkakahawak niya. Tuloy-tuloy siyang lumayo sa pwestong kinatatayuan ni Aaron. Muntik na siyang mapasigaw nang bigla siyang pigilan ng lalaking mabilis na yumakap sa kanyang likuran. Mahigpit na pumulupot ang dalawang bisig nito sa maliit niyang bewang. Leave me alone, Aaron. Pinilit niyang kumawala dito. Say yes to me first. Bulong ng binata. Idinikit ang mukha sa leeg niya. Napapikit si Luana nang maramdaman ang init ng hininga nito sa parteng iyon ng kanyang katawan. Yes to what? Pinakalma niya ang tinig. Ngayon ay nakakaramdam siya ng kakaibang init na gumagapang sa kanyang katawan. On a, on a date with me today, gumapang ang labi ng binata sa leeg niya paakyat sa pisngi.
No, Aaron, inilayo niya ang mukha. Anong iisipin ng kaibigan ng kapatid ko kapag nalaman niyang sumama ako sa iyo? Don't worry about Nicole, anas ng lalaki. Hindi ako sala. Sama sa lalaking committed na sa iba. Nicole is not my girlfriend. Hindi ko siya girlfriend dahil hindi ko siya nililigawan. Natameme siya sinabi niya ng lalaki. Luana, kapwa nila ikinagulat ang pagtawag na ni Aling Luming. Napilitan siyang bitawan ni Aaron nang lumitaw sa pinto ang naaasiwang si Aling Luming. May long distance call para sa galing sa Baguio. Frank Sullivan daw ang pangalan ng tumawag. Nang tumalikod ang mayordoma ay mabilis siyang sumunod dito. Hindi na nilingon si Aaron. Si Frank Sullivan ang, ang nasa kabilang linya. Tumawag ang lalaki upang tiyaking nasa Maynila na siya. Sinabi ng lalaki na bababa rin daw ito mula sa Baguio dahil may aasikasuhin ito sa Maynila. Si Frank na di niya akalaing sa Baguio pala maninirahan ang pamilya. Nakasalubong niya ang lalaki minsan namili siya sa isang grocery store. Nagkwentuhan sila. Naging madalas na bisita sa rest house nila. Ang pagbisitang naging daan upang mapalapit sa kanya ang lalaki. Pagiging magkalapit na hindi nila binigyan ng kakaibang kulay. Kaibigan lang ang turing niya kay Frank, ganon din naman ang binata sa kanya. Ipinagtapat sa kanya ni Frank na may lihim na itong minamahal. Nalaman niya mula dito na si Cheska Ramirez pala ang babaeng pinag-ukulan niya ng pagkakaibig. Naghihintay lang daw ito ng pagkakataon. Ang umasenso noon para kahit paano ay mapantayan ang antas ng kabuhayan ng pamilya ni Cheska bago ligawan at ayaing pakasal ang half-sister ni Aaron Lacson. Hindi naman nagtagal ang pag-uusap nila ni Frank sa telepono. Ipinalam lang sa kanya na baka sakaling mapasyalan siya nito kung may libreng oras ito kapag nasa Maynila na ang lalaki. Alam niyang sinundan siya ni Aaron kanina kaya hindi na siya nagulat nang maibaba ang telepono at makitang matalim na nakatitig sa kanya ang binata. So patuloy pa pala ang association ng Frank Sullivan. Rigid na rigid ang pagkakatayo ng binata. Nakapamulsa ang dalawang kamay sa bulsa ng pantalon. Kaibigan ko si Frank. Hindi maintindihan ni Luana kung bakit kailangan niyang idepensa ang sarili. A friendly long distance calls, tumango-tango si Aaron. Madilim ang anyo nito. Tuluyan siyang naisasarami yun ng lalaki. Tumalikod siya at nagsimulang humakbang palayo. Nang matiyak na malayo na ang distansya ay muling humarap kay Aaron. You can stay here kung gusto mong hintayin. Si Ating Minerva at si Nicole. Iyon lang at iniwan niya ang binata sa sala. Nasa silid na si Luana nang marinig ang ugong ng papalayong salaksan. Malungkot siyang tumanaw sa bintana. Nanghihinayang siya dahil simulat sapul pa lamang ay hindi na maganda ang sitwasyon sa pagitan nila ng dalawa ni Aaron Lacson. Dalawang sunod pang gabi ay si Frank naman ang bisita nila sa bahay. Inasikaso ang mga papeles pabalik sa Australia kaya wala ang kanyang ating Minerva ng gabing iyon. Hindi rin gaanong nagtagal ay nagpaalam ng binata. Isang kotse ang pumasok sa garahe ng hustong ihahatid na niya sa pinto si Frank.
Parang tinatambol ang dibdib ni Luana nang makitang mula sa sasakyan ay bumaba ang pulang-pula at halatang nakainom na si Aaron. Aaron, is that you? Tuwang-tuwang nilapitan ni Frank ang dating kaibigan. Inakbayan niyon at mahigpit na kinamayan. Frank, walang kangiti-ngiting pagbati ni Aaron. Hindi nakaligtas sa pansin ni Luana na kung gaano ka-excited si Frank ay siya namang lamig ng pakikitungo ni Aaron sa lalaki. Nagmamadali kaya agad na sumakay si Frank sa sasakyan nito matapos kumustahin si Aaron. Anong ginagawa ng lalaking yun dito? Namumungay ang mga matang tanong ni Aaron nang makaalis si Frank. Amoy na amoy ni Luana ang alak na ininom ng binata. Binibisita ako. Pabalang na sagot niya. Nagsimulang papasok sa loob ng bahay. At ikaw, anong ginagawa mo dito? Nakatalikod at nang-aasar na tanong niya. Marahas siyang hinila sa kamay ni Aaron. Pilit ibinaling paharap. Ayoko nang bibisitahin ka pa ng lalaking yun dito. What's the matter with you, Aaron? Naiiritang tanong niya. What's the matter with me? Nakasinghal na wika ni ng binata. I'm jealous. Do you hear me? I'm jealous. Tumama sa puso niya ang tinuran ng lalaki. Lasing ka, Aaron. Hindi mo alam ang sinasabi ko. Hindi ako lasing. Kung lasing ako, hindi ako makakaramdam ng ganitong pagseselos. Bumuntong hininga ang dalaga. Aaron, pwedeng sa ibang araw na lang tayo mag-usap. Malumanay na ang pagsasalita niya. What do you want me to do para pakiharapan mo ako katulad ng ginawa mong pakikiharap kay Frank? I want you to leave me alone now and go home. Tinangka niyang bawiin ang kamay sa pagkakahawak nito. I can't. Kinabig siya sa bewang. Kaagad ikinulong sa dalawang bisig. Let me stay here for a while, anas nito. Aaron, no. Umiling siya. Pero hindi na siya nakatutol nang tuluyang dumampi ang mainit na labi ng lalaki sa bibig niya. Nagpaubaya siya. Matagal niyang kinasabikan ang muling mahagkan at mayakap ng tanging lalaking pumukaw sa pihikang puso niya. Busina ng palapit na sasakyan ang pumutol sa kapwa nag-aalab na damdamin nila ng binata. Kaagad inilayo ni Luana ang sarili mula sa pagkakayakap ni Aaron nang huminto ang kotse sa harap nila. Mula doon ay umubis ang nakakunot noong si Minerva. Hindi ko inaasahang makikita ka ngayon dito, Aaron. Nakataas ang isang kilay ni Minerva. May importante ka raw lalakarin, sabi ng katulong niyo at tawagan kay Nicole kanina. Sinulyapan ng natahimik na si Luana. Hindi namin alam na ang importanteng yun ay ang kapatid ko pala. Makahulugang ngumiti si Minerva. Hindi naman nangyari ang kinatatakutan ni Luana. Ni hindi nag-usisa si Minerva tungkol kay Aaron at sa eksenang nadatnan nito. Sa halip, excited na nagkwento ang babae tungkol sa nalalapit nitong pagbalik sa Australia. Isang araw pagkaraang tumulak pa ibang bansa si Minerva, ay nakatanggap ng long distance call si Luana mula kay Aaron. Kasalukuyan palang nasa Australia rin ang binata, kaya nga isang linggo na niyang hindi napagkikita. Biglaan daw iyong tumungo doon upang ayusin ang isang problema doon tungkol sa Australian branch ng construction company na kinasososyohan nito. Labis na nalungkot si Luana nang malamang matatagalan pa ito doon. Sa katapusan pa raw ng kasalukuyang buwan babalik ang lalaki sa Pilipinas. Nalungkot siya dahil malamang ay hindi na sila magpangita pa ni Aaron. Dalawang linggo pa ay babalik na rin siya sa Baguio. Kailangan niyang bumalik doon dahil sa isang bayarang tagapag-alaga lang niya ang iniwan ng anak na si Meryl.